Alright, good morning. Trending ngayon si Harry Roque sa mga netizen na si Harry Roque daw ay traidor. Okay? Dahil itong issue sa China. Pero, okay, hold on a second. Wag naman natin huhusgahan si Harry Roque na traidor. Baka naman walang yalaan talaga. <laughs> Anyway, okay, kilalanin muna natin si Harry Roque. Okay, quick one. Si Harry Roque ay dating human rights advocate at siya yung nagpapanalo ng kaso doon kay Jennifer Laude sa Subic Base. Okay, kung natatandaan niyo yun. And then, nung nauso yung patayan, yung mga EJK, ay doon naman siya sa kabilang bakod, sumama siya kay Digong, pinagtatanggol niya yung mga ano, yung pinakita niya sa mga tao na sadista rin siya. So, pinagtatanggol niya si Tatay Digong doon sa mga patayan. Okay? So, eto naman, etong lately ay something big. Okay? Nag-i-struggle ang drama ng China at saka ang Pilipinas tungkol dito sa Sierra Madre, yung barko na kailangan daw ay ano, paalisin, ang sabi ng China, dahil meron daw nangako ng mga presidente na aalisin daw talaga yung barko. Pero walang umaamin na presidente. Okay? Sinimulan nila doon kay Aquino, sa mga Estrada, sa Macapagal, at ultimo ang mga Duterte ay hindi umaamin na meron silang arrangement sa China na alisin yung barko. However, itong lately, napoprostrate ang China at sinabi na ng China, China sing a song. Sinabi na nila na itong ano, ito daw isang presidente ay nangako. At pinangalanan na nila si Digong. Yun, okay? <laughs> And then, walang choice ngayon sina Harry Roque na inamin na yes, kami nga yun. <laughs> Ay talagang, ano yun eh, marami mga netizen na umaalma dito na ito talaga daw ay dapat ano, treason. So, inilihim nila, itinago nila sa ano, sa mga kababayan Pilipino, ang sikreto na ang sabi ni Harry Roque, ito daw ang barko ay kailangan hindi daw po pwedeng dalhan ng mga construction material. Yun daw ang arrangement. Pero ang tagal ng drama, back and forth, tungkol diyan sa mga presidente na nangako daw, hindi sinasabi ng China. They keep it secret. Okay, kaya lang itong huli ay wala nang choice ang China at naiipit sila dahil hindi pala kaya i-deliver ni Digong ang gusto nila. So, yun. At sinabi na ng China ang katotohanan na meron silang arrangement kay Tatay Digong. At ito naman, pumasok na naman sa eksena si ano, si Harry Roque. Yan. Kung bubusisiin natin ang kaso ni Harry Roque, yung mga during pandemic, yung pinagmumura niya yung mga Yung mga healthcare employee ay anyway, so sa kanya ibang issue yun. Anyway, like what I said, isasama ko kayo sa aking pamamasyal. Dito ko ngayon sa Oregon at madami mga cherry blossom ngayon. Okay, nakita nyo, ano pala, marami pala dito populasyon ng mga Japanese. Kaya pala, whenever you turn around, maraming cherry blossom, okay? Anyway, marami pang cherry blossom tree sa dito around that city. Kaya lamang, medyo hot itong spot na to sa mga tao dahil parang sentro siya eh. Andito yung popular na Steel Bridge at saka yung Moda Center. Oh, doon naglalaro yung Trail Blazer. Anyway, one thing about Portland, parang San Francisco siya. Meron siyang rail. Anyway, hindi po natin pinapanalangin na ang tao ay masaktan. Pinapanalangin natin na magbago. Okay? O, teka muna, baka ma-misinterpret niyo ako. Hindi ko sinasabi na yung mataba ay biglang papayat, ha? <laughs> Ang sinasabi ko ay dalawang opinion to, okay? So, hindi natin pwedeng baguhin si Harry Roque. Ganun talaga siya eh. Kung minamahal niya ang China kaysa Pilipino, so be it. Hindi natin alam kung anong matinding what drive him crazy about China. Okay? Ito ba'y tungkol sa pera? Bakit ganun siya ka-compromise? Okay? But, anyway, kaya natin ano to dahil nga sa mga karakter niya, yung natatrack natin, katulad niya na dati siyang human rights advocate, pero bumaligtad siya. So, yun, that can give you some hint kung sino si Harry Roque. Okay? So, ngayon ay hindi ko alam kung hindi natin masasabi. Kapag sinabi ko na nga walang naniniwala kay Harry Roque, maaaring hindi rin dahil meron mga kabilang grupo naniniwala din kay Quiboloy, isang grupo yung mga yun eh. Meron silang sariling media, okay, meron silang senator, okay. It doesn't matter kahit na sila ang maganda sa grupo nila, solid sila at saka they have a common denominator. Kahit na magpatambling-tambling, yung ano sila, yung ang common denominator nila, hindi baga sila nahihiya, okay? Kahit na contradicted na yung sinasabi nila doon sa nakaraan, eh, they don't care. Basta ano, basta yung kanilang interest ay talagang ipupush nila, okay? So alam niyo na yung sinasabi dati na ano, i-comment niyo kung sino yung sa grupo nila ang mga ganon, okay? Katulad din ni Tatay Digong, sabi mga nabasa kong comment na para daw yung aso na sumuka ay kinakain pa pabalik, okay? So anyway, I'm referring this to sinasabi niya no kay Bongbong Marcos na bangag daw, drug addict daw, bago lately ay binabawi niya. Okay, so obviously na gusto lang niyang siraan si President Marcos. But ako naman, iba ang insight ko doon, alam ko he planning something big. Dahil napakarami nilang attempt na pumapalpak, ay may pinaplano to, kaya ganito. Yun nga, at inulit ko na to nung nakaraang vlog ko na nung papunta si Bongbong Marcos sa Germany, alam ng mga panig ng mga DDS to, so sinabayan na nila ng kudita. <laughs> Ang dami mga nag-attempt na Pupunta yung mga nagrarally, mga prayer rally daw, yung mga evil rally.
Liwasang Bonifacio.
Pumunta kayo sa Malacanang, manggulo kayo. Lalo na yung si Maharlika. Talagang yung agitated, talagang kaya lang wala namang sumunod sa kanila. So